Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na kayo? Sa videong ito, gusto ko po muli sumagot sa isa sa mga tanong ng ating mga subscribers. Panoodin niyo po ito. Ito na ang tanong. Sabi ng ating isang subscriber, "Sir, pwede bang i-endorse ni chairman ang isang kaso na pagkatapos lang ng mediation sa dahilan na hindi magkasundo o both parties ay ayaw talaga sa barangay?" Mga kabarangay, alam ko na madalas maka-encounter ang ating mga lupon chairman o itong ating mga punong barangay ng ganitong mga parties sa isang dispute. Kaya kung pipiliin ni punong barangay o ni lupon chairman na pagbigyan ang request na mag-issue na lang ng CFA sa halip na matapos ang mediation at walang nangyaring kasunduan ay i-refer ni chairman ang reklamo, ang kaso sa conciliation o magbuo ng pangkat tagapagkasundo para sa isang conciliation. Dito, siyempre, gagaan ang trabaho sa barangay at mawawalan ng isipin ang mga lupon tagapamayapa sa reklamong idinulog sa barangay. So yun po ang pinakamadaling gawin. Pero hindi diyan natatapos. Kung pipiliin ng mga lupon tagapamayapa ang pinakamadali, ito ang tanong: napaglilingkuran ba talaga ng barangay ang kanyang mga nasasakupan? Pangalawa, makukuha ba ng lupon tagapamayapa ang layunin ng katarungang pambarangay law? At pangatlo, masusunod ba natin yung ating public pledge o yun pong ating sinumpaan kung ating pipiliin ang pinakamadaling pamamaraan? Kayo na po ang sumagot dun sa aking mga tanong na iyon. Ngayon mga kabarangay, sagutin na po natin yung tanong nung isa nating subscriber. Alam niyo po, sabi sa Implementing Rules and Regulations ng Katarungang Pambarangay Law, particularly matatagpuan po sa Rule 3, Section 1, ang sabi po doon, kung walang kasunduan sa arbitrasyon at ang mga pagsisikap sa pamamagitan, ito po yung sa mediation, ay hindi nagtagumpay, Ang lupon chairman o ito pong ating punong barangay ay dapat sa huling araw ng mediation, sa harap niya ay agad na magpatuloy sa pagbuo ng pangkat tagapagkasundo para naman po sa susunod na level o yung last attempt na pag-ayusin, ito po ay yung conciliation. Dito, mga kabarangay, hindi komo gusto ng mga partido na sila ay maisyuhan agad ng CFA kahit hindi pa dumadaan sa tamang proseso ng pag-aayos sa barangay ay bibigyan na natin. Tandaan po natin, mga punong barangay, mga members ng Lupon Tagapamayapa, tayo po dito ang persons in authority. Tayo po ang may kapangyarihan dito na magpatupad ng batas. Kaya kung ganon, tayo po dapat ang masusunod dito. Hindi po ang mga partido. Ang mga partido, maganda po sa una pa lang, sa mediation pa lang, na ipapaliwanag ng mga punong barangay, ng mga lupon, kung ano ang layunin ng katarungang pambarangay. Para nang sa gayon, alam nila na hindi dapat magmadali, hindi dapat madaliin ang proseso ng katarungang pambarangay. Kaya po, ito pong sa akin ito ay paalala lang sa ating mga lupon tagapamayapa. Yan, hanggang dyan na lang po muna tayo, mga kabarangay. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa Katarungang Pambarangay Channel.